Hi everyone! For today's ganap, samahan niyo ako mag foodtrip sa Binondo. May four options nga ang company outing namin at dahil sawa na ako sa beach ay pinili ko ang Manila Cultural and Culinary Tour.
Yes, uh, Chinese Filipino na siya po yung silent na tumutulong sa mga katipin, katipunero dati.
First stop nga namin ay ang home of the best hopya, ang Eng Bee Tin. Pero syempre, tikim-tikim lang kasi madami pa tayong kakainin.
Uh, dito sa Nija, yung pangulo, yung pangulo, yung strawberry na may mga uh, syrup, sugar. Yung pansit natin, so ready na, for a while lang po, mabilis lang.
Pasukin naman natin ngayon ang President Grand Palace para matikman ang seafood pansit canton gisado.
Their noodles po, beef noodles, isa po yun sa mga dinadayo po dito in uh, Waying Restaurant. So, uh, they also one of the um, old restaurant here in Binondo.
Sumunod naman ay ang Waying Restaurant. O diba, may pa-take home si Mayor? Taran! More lakad nga to kaya tiis ganda. Sa Chuanki Chinese fast food naman ang next namin para tikman ang oyster cake. Ang hirap i-pronounce ng pangalan. Next naman ang quick snack para tikman ang original kikiam. Ito highly recommended, sobrang sarap. Pagkatapos nga ng kikiam ay lumpiang sariwa naman ang tinikman namin. Kalahating lumpia lang to pero busog ka na. At dun nga natatapos ang culinary tour namin. Ang last stop naman ay ang Bahay Chinoy.
Yun naman po ay ang um, northern side of Manila. Aside from this bridge,
Quick story lang, nagpaiwan po ako sa Binondo for another food trip. This time, kasama ko naman ang dalawang to.
This is what you call radish cake. Actually, chopstick ba? Ano? Radish cake. Parang siyang ano, parang siyang beef loaf, ganun. Sorry naman, parang naman. Tsaka sa oyster cake.
Kapag pupunta pala kayo dito sa Binondo, ay magdala kayo ng mahabang pasensya kasi sobrang haba din ng pila ng mga pagkain dito.
Diba? So yummy!
Pinatikim ko nga din sa kaibigan ko itong dried pusit.
No, this is dried pusit. Kasi hindi ko.
Ah! Wala na kasi akong ano. Ay, sorry po. Wala na akong ano. May hours magbuhay. Hindi po, wala na po kasi ako. Hindi na ako makapag-ano. Ang gagawin ko? Hindi na ako makapag-video. Kailangan ko magbili. Wala mali, kapit tayo dito.
Wala talaga.
Yes, hindi makapag-video na ako.
Ito talaga ang binalik namin dito sa Binondo, ang egg tart. Hanggang dito na lang uli. Bye-bye!